So what's up mga idol? Good afternoon, good afternoon mga idol. Good afternoon mga idol. So nandito tayo ngayon sa Tagaytay Highland. Nag-drive ko si Bossing. Gawa ng meron silang tournament sa golf dito sa Tagaytay Highland Golf Course. So mga idol, pakita ko sa inyo ang ganda ng Taal. Saka ang ganda ng view dito sa taas. Tara, pasilip ko sa inyo. Let's go! Ayan guys, ang Bulkang Taal ngayon, no? So napakagandang view dito ngayon sa taas ng Tagaytay Highland. Oh, hanggang doon sa taas, oh. Ayun, oh. Yun, sa tuktok ng bundok, yan. Ganda guys. So, yan. So, nandito tayo sa parking. Ayan ang golf club ng Highlands, Tagaytay Highlands. Oh, ba, ikot ko kayo hanggang doon. Alright, so yun, may magandang view pa dun sa kabila, oh.
I need more energy. Can you help me?
Yan ang Bulkan Taal ngayon. So napakasarap tingnan, no? May ditong banda sa may gilid, oh, may umuusok pa rin.
I need more energy.
Oh.
Can you help me?
Yan guys, oh. Yan ang Bulkang Taal ngayon.
There's always a
So sana mag-enjoy kayo manood.
Can you help me?
Ang ganda ng view dito ngayon.
I need more energy.
Ayan, dito sa parking lot, oh. Dito kami nakapark ngayon. So ayan, dito sa taas, pwede kang pumunta ron. Ayan.
I need more energy. There's always a choice.
Yun, ang magandang view, oh. Yun, oh. Yun, sa taas. Diyan.
Yan. Gandun. Yun.
I need more energy. Can you help me? I need more energy. There's always a choice. Can you help me? Can you help me?
Ayan ang mga golf cart nila, oh.
More energy.
So malapit na si Bossing.
There's always a choice.
Tayin-tayin ko na lang.
Can you help me? Can you help me? I need more energy.
Ito ang kanilang country club.
There's always a choice.
Golf.
Can you help me? Can you help me? I need more energy.
Dito na tayo ulit sa loob ng sasakyan.
There's always
Mga idol, mga idol, mga idol.
Can you help me?
So sana nagustuhan niyo yung pinakita kong magandang view dito sa Tagaytay Highland at kitang-kita yung Taal Volcano.
Need more energy. There's always a choice.
So napakaganda pag dito sa personal talaga kayo pupunta, ang ganda. So maraming salamat sa inyong panonood at sana suportahan niyo ang aking YouTube channel, mga idol, mga idol, mga idol. So yan po ang kaganapan ngayon. So hanggang dito na lang ang aking video, mga idol. Salamat. At maraming salamat sa mga nag-subscribe, sa mga nag-subscribe ka. Patuloy niyo po akong i-subscribe sa aking YouTube channel. So maraming salamat. Bye-bye.